One of the problems with <clears throat> with dysphagia also is yung aspiration, no? Yung naa-aspirate, napupunta, instead na napupunta sa tiyan, napupunta doon sa daanan ng hangin kasi magkatalikod lang yan eh.
Naipon.
Sa harap is yung daanan natin ng hangin, no?
Ah.
Opo.
Uh, tas sa likod, yun yung daanan natin ng pagkain, yung esophagus natin. So for example, imagine, hindi nakaka-pass through yung pagkain sa esophagus, saan pupunta yon? Pupunta siya doon sa sa daanan ng hangin natin.
Hangin.
So nagkakaroon ng microaspirations, and these aspirations ng food or uh, food particles can actually cause pneumonia, no? So pag nagkakaroon ng recurrent pneumonia yung pasyente, hindi rin okay yon.
Hmm, okey.
That is why kailangan malaman kung ano po yung nagiging dahilan kung bakit nagkakaroon ng dysphagia ang pasyente.
Okey.
Kasi otherwise, aside sa malnutrition, pwede magkaroon ng pneumonia and other pulmonary problems yung pasyente.
Pneumonia, 'no?
Dok, yu- kapag po gano'n na parang feeling po ng isang tao meron po siyang dysphagia, papaano po malalaman at madi-differentiate kung ano po yung meron sa kanyang klase po ng dysphagia? Ano po yung mga tests na pwede pong gawin, Dok?
Yes. So, unang-una kailangan talaga magpa-check up para ma-assess na mabuti yung pasyente, no?
Opo.
History taking and physical examination is very, very important, no? Kasi hindi naman kami pwedeng mag sabi, oh sige, pagawa natin lahat ng ito.
Mhm. Opo.
Tapos, ikaw na na, C T scan kita, M R I kita, hindi pwede yon, no?
Mm.
So, there are different tests that we can do. Number one is, yun nga, history and physical examination. Number two is, meron tayong tinatawag na uh, barium uh, uh, studies, no? Ito yung may pinapainom sa pasyente na dye, kasabay ng pagkain.
Hmm.
Tapos tinitingnan, no, live sa x-ray kung yung pag pagdaan ng, ng pagkain. Meron din uh, radiograph, mga x-rays, no, M R I.
Mhm.
Uh, we do also a manometry. No? Manometry is may, may, may instrument na pinapasok sa, sa esophagus and it measures the pressure doon sa, sa daanan. Tapos nakikita doon kung saan yung merong obstruction, kung saan doon yung merong uh, kailangang i-release o kailangan i- i-loosen.
Mm.
No?
Mm.
So may mga ganun. Tapos meron din tayong endoscopy. We do an endoscopy to, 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 to check kung meron.
Ah,
Kasi syempre, yung iba naman, hindi pala doon sa daanan ng pagkain ang problema.
Oh.
Merong bukol na actually that compressing the, yung daanan ng pagkain, kaya nahihirapan din lumunok yung, yung pasyente.
Hmm.
So, kailangan ma-assess ito. Kasi iba-iba ang treatment nila, no?
Okey.
Hindi pare-pareho eh. No? So, hindi tayo pwedeng shotgun therapy na bigyan mo ng marami,
Mm, opo, mm.
Parehas lahat, oo.
tapos bahala na kung sino yung maging okay sa kanila. So, it has to be assessed.
Mm.
Pero Dok, paano po yung sa mga bata po? Pa- ano po yung mga tests po sa kanila? Same lang din po ba dun po sa mga nabanggit niyo kanina?
Yes, it's, it's the same actually, no?
Ah,
Pero usually mga bata hindi masyado or very obvious sa kanila. Kunya, hindi kumakain, nadudura na, susukan nila yung pagkain nila. Kailangan ma-check ito kasi meron tayong mga uh, congenital problems sa daanan ng pagkain natin that that can actually cause dysphagia, no?
Mm. Oh.
For example, meron tayong tinatawag na mga diverticulum, no? Diverticulum, ito yung kung, kung yung esophagus natin ay parang tubo, meron po siyang parang outpouching, no?
Hmm. Opo.
Parang may lumabas na pouch doon.
Okey.
And pag napuno ito, pwede niyang i-compress yung esophagus natin, hindi siya makakaano, hindi makakalunok, hindi aabot sa tiyan.
Okey.
So mapapansin mo, nanghihina ang bata, nangangayayat, sinusuka yung pagkain.
Mhm. Mm.
So ito, pa-check up agad, by all means.
Yung lifestyle po ba rin ng tao, Dok, pwedeng mag-cause sa kanya ng pagkakaroon nitong dysphagia?
Yes, kasi, ah, minsan ang gastrointestinal tract kasi natin is also dependent on our movement, no? Kunyari, sedentary tayo, wala tayong ginagawa, hindi tayo nag-exercise, no?
Hmm.
Mhm.
Mhm.
Ah, medyo bumabagal din yung peristaltic movement natin. Tingnan mo, may mga pasyente na, ah, Dok, constipated ako. Bakit? Ah, I work from home, hindi ako masyado gumagalaw. So yun pala, so galaw-galaw ka din <laughs> para gumalaw din yung, yung gastrointestinal tract mo.
Mhm.
Hydration is also very important. When you're dehydrated, hindi rin maganda yung daloy ng pagkain sa, sa esophagus natin.
Oh.
So, may mga factors din yun. So, kailangan talaga may ano tayo, may physical activity kahit papaano.
Mhm. Mhm. Sa treatment naman nito, Dok, ng pagkakaroon ng dysphagia, talagang surgery lang po ba or may iba-iba rin po talaga? Kasi nabanggit niyo po kanina iba-iba naman po talaga rin yung treatment.
Yes, oo.
Pero ang kahuhulugan rin po ba nito is dadaan talaga sa surgery ang pasyente para talagang ma-address siya or kahit hindi naman, may mga
Mhm.
Kahit hin-
cases na hindi?
Hmm.
kahit hindi naman actually, no. For example, stroke patient. Hindi ka naman mag-oopera sa stroke patient, no?
Hmm.
Kasi ang problema naman sa stroke patient is nagkaroon ng problema sa brain, tas hindi na gumagalaw masyado yung sa tiyan, no?
Oh.
So what we do is, pwede tayo maglagay ng N G T, no?
Oh.
Yung nasogastric tube, no?
Hmm.
O, or tama ka dun, surgery pa din, maglalagay ng P E G, no? Percutaneous, uh, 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 tube, no? Na nilalagay sa tiyan para dun na nag-feed yung pasyente, no? Kasi now, nutrition pa rin talaga yung pinaka-importante, no? Kasi pag naging malnourished yung pasyente, pwede siya mamatay dahil doon, no?
Mhm. Ano.
So that's also always our consideration. And ang dami namin nakikita ng mga cancer patient. For example, cancer patient has to go undergo radiation therapy, no? Kasi pag nag-radiation, maninigas talaga yung mga, ah, muscles natin, yung mga soft tissues natin, and also it dries up the mucosa. So pag nangyayari yun, kakaroon talaga sila ng dysphagia. Yung sinasabi na, Dok, ayoko na kumain. Wala na nga silang gana, hindi pa sila makakain pag kumakain sila. So, medyo kawawa din. So, inaalalayan natin yun. No? So, sabi ko, kung nakapapansin namin na hindi enough yung nutrition na nakukuha ng, ng pasyente, we suggest N G Ts already.
Hmm.
Na, ano, para at least pwede mo na i-osterize yung food niya or i-blender yung food niya, mabigyan pa rin siya ng nutrition na kailangan niya.
Hmm.
Pero Doc, once treated itong ano, dysphagia, may mga chances pa po ba na bumalik ulit sa dati yung gano'n or hindi na kapag naoperahan na or na-treat na, magiging okey na siya?
Totally okey.
Depende rin din sa case. Kasi yung sa, gaya ng sabi ko, kung kunyari, cleft lip or palate yung problema,
Okey.
Mhm.
pag tinreat mo yun, pag inopera mo, magiging okay talaga siya. No?
Mhm.
Pero kung problema mo is stroke, You just have to support lang talaga, no? Kasi kahit anong opera mo sa stroke patient, depende sa type of stroke. Ah. Kasi meron mga stroke kasi na nakaka-recover sila eh, no?
Okey lang, yeah.
Hmm.
May mga stroke naman talaga hemiplegic, o no, no, paralyzed talaga yung isa.
Mm.
Tapos pag sinisilip namin, kasi we do what we call as uh, FEES, no, or functional endoscopic evaluation of swallowing, nakikita talaga namin nagkakaroon sila ng aspiration, no? Pag, pag, kasi may, may fiber optic tube na pinapasok namin sa ilong, papunta sa lalamunan. Tapos habang lumulunok sila, nakikita namin kung may nag naiipon ba doon sa vocal cords nila or sa daanan ng hangin nila. Kapag meron, nakikita namin nag-aspirate, then we, we usually advise patient to do a ano na, uh, eh, tube feeding already.
Hmm.
Or yung iba, meron mga specialties na nag nagko-conduct ng mga parang speech therapy, swallowing therapies, no, na tinutulungan nila yung pasyente maka parang rehabilitate, no?
Mhm. Ayun. Opo.
So meron yon. So meron kasi talagang iba. Hindi naman kasi lahat ng stroke pare-pareho. Diba?
Mm.
Mhm.
Makakita kayo, uy, na-stroke na siya dati, tatlong beses na siya na-stroke, pero okay pa, naglalakad pa rin. <laughs> Naninigarilyo pa nga yung iba.
Mm. Oo.
So parang okay, <laughs> ilang stroke pa ba kailangan ko para, ano?
<laughs>
Tumigil.
Mhm.